Here at Stanley Market, guys. Ayan, may mga kwan dito, guys. May mga araw kung saan ka pwedeng pumunta. Mga destination. Here we go! Pwede tayong kumain dun sa plaza, eh. Bili na rin tayo ng...
Wala tayong panlatag, di ba?
Ha?
Wala tayong panlatag na nakuha eh.
Okay lang yan. May pizza pa nga dun eh.
Meron.
May KFC. Here we go. Punta tayo guys, papuntang Stanley Plaza. Ito na yun. Stanley Market papunta dyan. Dito papunta doon sa plaza.
Inikot-ikot namin ito before. Pero matagal.
7-Eleven. Ay, nakalimutan ko yung sinabi ni nanay noon. Hindi maganda pag ganitong maaraw, mas maganda pag hapon. Hindi maganda pag ganitong maaraw. Maganda pag hapon. Dito may select. Ayan. We're here. Here at Stanley Market, guys. Mga shop na. Nakalimutan ko yung sinabi ni nanay na pwesto niya.
Ikot-ikot muna tayo. Ang cute ng mga
Ano?
Stanley Market.
Oh. So, bumili ng swimsuit. Swimsuit. Slipper. 59 for 2. 59 for 2.
Tingnan mo daming
Akala ko bibili ka na ng t-shirt. Saan ba yan?
100 for ano, dalawa.
Saan? Ayun o, shirt. 25 lang, MF. Swimming.
Ayaw mo? Okay.
Parang Divisoria style. Diba? Uy, ang ganda na ito, guys.
Mga bling-bling, mga anik-anik.
Wala na yata dito yung
Oh, doon sa bandaron?
Ah, list kasi ito sa one of the place na ano.
Yan. B.
Okay. Come on, come here. We're gonna go find the number of the shop. 37. Are you ready?
Mga scarf. Oh, ayan na. <laughs> Tindahan na ng mga <laughs> pang Halloween party, guys. Oh.
Yep, we're going.
Shop 53. Sorry. Shop 53, guys. Ayun. Shop 53.
Where Spider? Mommy.
Dress. Parang like ko yung dress. Oh. Ano tawag nito?
我哋可唔可以圍數？
Parang kilala ko yung baba, yung nagtitinda.
Eh, tingnan mo yung bag. Ang bag, oh. Tingnan mo yung bag.
Parang yan yung gusto kong bag din eh.
Ito, oh. Sa Indonesia.
Ay, walang photograph. No photograph daw. Oh. Guys. Mga tindahan naman ng mga bag. Yan, nag-picture. Tapos mga figurine. Ayan, mga books saka figurine. Wong Art Gallery. Ano, Wong Art Gallery. Mga accessories. Ayan. Magtingin ka na ng short mo dyan. Ayan.
Five outlet. O, yan na yung five outlet. Five outlet. Ayan. Mga damit. Maluwang din pala. Ay, nakaikot-ikot dito eh. Ayan. Mga slipper, guys. Slipper.
Tingnan mo yung t-shirt.
Saan?
20 lang.
Saan?
Ito, oh.
Ay, bili ko Pang bata sa anak mo.
Pang bata, no? Ay, hindi lang.
Oh, tama sa anak mo, Emer. Mili si Emer.
Yung Asus, ipapalit ko sana dito kasi.
Ay. Sarado itong shop. Ayan. Ayan, eh, may mga, okay, okay. Okay, okay. Maganda yan, ah. Try mo. Magtingin tayo ng leggings.
Sige, sige. Tara. Pinatay ko muna.
Saan?
Saan tayo papasok? Diyan?
Patayin natin, baka bawal. Baka bawal loob. Ang cute. Skateboard.
Si Bruce Lee yun. Ay, si, ano, oo, si Bruce Lee.
Si Bruce Lee. Ano? Wala na pili? Dito po, tara. Doon tayo galing. Ah.
Speaker. Ha? Mga bag? Ayan, yung maliit lang. Ayun na yung cute. Yan, bili ka na ng bag mo para hindi ka nanghihiram. <laughs> Ayan, ayun, oh, pang hiking.
Kaya nga eh. Multicolor.
Yung hindi dumihin para, yan, pwede rin. Yan, black.
990 yun.
Bili siya, guys, ng kanyang bag. Yung light, light lang siya, light. Yan, yung parang dyan sa orange, light lang yan, MF. Hindi yan, yung hinawa, ay, hindi. Dito, yellow green pala yung Royal Mountain.
Ito na yung 180 per. Bakit kaya 180?
You can take it down, child.
Is this the price? It's different prices, right?
This is all 180.
Same.
Yeah, originally this price, now on sale.
There's black color.
Behind. Behind.
Yeah. Sige na.
Nice.
Yeah. You got the secret pocket in the back.
Yeah, there's a secret
You got the ring pocket.
Do you accept Alipay?
Alipay is okay. Sige na.
Can I speak Tagalog?
Yeah, come in.
Bag, guys.
Yeah, Alipay here.
Okay.
Okay. Nakabili na siya, guys. Nakabili na. Sa mga gustong bumili ng bag, guys. So, ito lang. Ayan siya, nakabili siya ng bag pang hiking. Kuwan na lang ang i-kuwan natin, Imip. Ganito na lang ang i-content natin, yung mga adventure na lang. Ano?
So it was
Okay? Tapos na? Bakit? Wala kang net?
Still processing. I think my internet,
Why?
it's not yet there.
Not yet. How come?
Yan. By WeChat or Alipay.
Yeah, this one, Alipay.
Yeah. Oh, this one now.
This one no.
Oh.
Only Alipay.
Only Alipay.
I said only Alipay.
We have a lot of bags here.
Sa mga gusto umuwi, guys, oh. Luggage. Yan.
Yeah. Salamat po.
Done. Congratulations, may bago ka ng bag. <laughs>
Bye-bye. Tayo ko doon. Tingnan natin.
Yan. Hoy! May ganyan na ako dati, Mip.
Saan?
Yung mga ganyan. Hindi nga bagay sa akin.
Guys, marami
Saan na? Wala na, ito na yun. Ito na. Yung.
Ito yung sinasabi ko sa'yo.
Yan yung sakayan ng putoy eh. Puntang putoy.
Meron din pala dito.
Oo.
Nagtaxi kami si Smell noon.
Oh.
Pumunta kami sa ano. Ito na kaya gagamitin ko.
Oo.
Parang di madilim.
Saan na tayo pupunta?